Guilty nga siguro itong mga hinayupak na ito. That is their job. Eh kung wala kayong ginagawa, why the fuck are you afraid? I don't see anything wrong. Go ahead. Hindi ka dapat natatakot, bossing. Hindi na sinasabing matakot ka sa sarili mong multo. The truth will set you free. Mariosep talaga naman, oh. Guilty ka. Ay, magandang magandang umaga, Luzon, Visayas at Mindanao. Abay, ngayon po ay uh, Hulyo trese, Huwebes po ngayon. Today is Thursday. Good morning po muna sa inyo lahat, Luzon, Visayas and Mindanao. Ah, live pa rin po tayo. Dito naman ho tayo sa ika nga California, mga tol, mga bes. Anyway, pasensya na ho kung medyo late po itong broadcast natin. Medyo na-traffic ho tayo. Bawal ho kasi dito mag-cellphone habang ikay nagmamaneho. So eh, nagmamaneho po ako. Nevertheless, uh, eto na ho. Pag-uusapan ho natin ngayong umaga, kagaya po na nabanggit ko po kagabi, ha, doon po sa ating plug na may dalawang opisyal. Well, actually, dating opisyal ito si uh, Florin Hilbay, dating uh, uh, Solicitor General ng panahon ni Pnoy, at itong si Associate Justice uh, Carpio ng Supreme Court, mga tol, mga bes. Nagrereklamo itong dalawa. Ano? Ang sabi ni Hilbay, ha, aba ay defeatist daw. Itong si Manong Digong, defeatist pagdating dito sa claim sa Panatag Shoal o Scarborough Shoal, yung pinag-aagawang teritoryo, mga tol, mga bes. Ha? Ang komento niya, defeatist, ibig sabihin, madaling sumuko o sumuko kaagad si Manong Digong sa China. Parang ipinamimigay na yung China. Anyway, yan po yung sabi nitong si Florin Hilbay. Si uh, Supreme Court Associate Justice uh, Carpio naman, ang sinasabi, walang ginawa ang Pangulo. Simula nang manalo tayo doon sa UNCLOS o United Nations uh, uh, Convention on the Law of the Seas o UNCLOS. Uh, so, uh, ayaw tayong pakinggan naman, ayaw naman i-honor nung China yung uh, uh, treaty na yon o yung desisyon ng uh, United Nations. Okay, eto ngayon, eto ngayon ang sitwasyon mga tol, mga bes, ano. Alright, ang sinasabi nitong si uh, Hilbay, ha, dating Solicitor General Hilbay nung panahon ni Pinoy, ha, eh parang sumuko na ang Pangulo, ang Manong Digong Duterte, at ipinamimigay na lang yung uh, Scarborough Shoal, ipinamimigay na lang yung Panatag Shoal sa China. Ganon din ang pananaw nitong si uh, uh, Associate Justice Carpio, na bakit daw ganon yung ginagawa ang gobyerno, parang ipinamimigay talaga ng mga itong mga tao ng S E P naman. Eh, sasabihin, bakit daw ganito? Bakit daw ganon? Parang ipinamimigay na, sinuko na natin ang uh, Panatag Shoal, Scarborough Shoal. Hindi ko maisip, ha? Hindi ko lang alam kung abe, nag-iisip ba itong dalawa na ito, ha? Mawalang galang na po, uh, Associate Justice Carpio, sir. Pero hindi po ba common sense will tell us, okay? Pinaliwanag na ho yan, alright? Paano naman natin pagpipilitan ang Scarborough Shoal at Panatag Shoal? Oo, binigay ho na sa atin yan, nanalo tayo. Oh, no question about it. Ha? Panalo tayo, yehe, palakpakan, nak ng putya naman. Eh sino ba namang ayaw, di ba? It is our territory, kahit ako Pilipino, of course, sa atin yan, ipaglaban natin. Fuck that, syempre, di ba? Eh atin yan eh. Hindi naman natin pamimigayan basta-basta. But the point here is, hindi siguro naintindihan ni Hilbay at saka ni uh, Associate Justice Carpio. Mga sir, ha? Mga sir, kung kayo ay in your right senses and in your right mind, how will you, ha, tell China? Sinabihan na, sinabi na ng U N, United Nations, sa Pilipinas yan, hoy. Pero what did China do? Ang sagot ng China, hindi namin i-honor yan. United Nations na yan, ha? Tayo pa kaya, anak ng baka, sa amin yan. Papansinin ba tayo ng mga buhong na yan? Ganun lang ho kasimple yan, ha, mga, kaba, mga tol, mga bes. Hilbay, Mister Hilbay, at saka Associate Justice Carpio, sir. Eh kung yung U N nga ay nilang pakinggan, ha? How much more tayo na tayo parang langaw lang, ipipitikin lang tayo ng mga iho de put, put, put na mga yan. Pipitikin lang ho tayo niyan. What the fuck, di ho ba? At saka, bakit hindi mapagsabihan ng U N? Hindi ba sa kanilang desisyon yan? United Nations Convention on the Law of the Seas, under pa rin sa U N yan. Bakit hindi mapagsabihan ng U N? Bakit hindi mapagsabihan ng U N Security Council? Natatakot ba ang U N sa China? Natatakot ba ang U N Security Council? Hindi po, mga kapatid. You know what? I found out, mga tol, mga bes, ang China, ha, ay miyembro ng U N Security Council.
Entonces, ha, iba ka nga, ikabaro. Entonces, ang U N Security Council, mga tol, mga bes, yan ang parang pulis ng U N, ha? Sila magsasabi, oy, tigil niyo ang giyera dyan, oy, magpapadala kami ng mga sundalo dyan. Sila ang parang pulis ng buong mundo, ha? Sila ang magsasabi kung magpapadala ng U N peacekeeper, sila ang magsasabi kung itigil na yung giyera. E paano naman mapagsasabihin ng U N ang China ay anak ng baka, eh ang China miyembro ng U N Security Council? Entonces, di wala para tayong tanga ngayon. Walang iniwan niya sa isang abusadong pulis, ha? Abay, kamag-anak niya yung kaaway natin. Parang ganun, parang ganun yung example. Example lang ho yun. Entonces, ha, anong magiging silbi, ha? Hindi mapagsabihan. Kung ang U N nga hindi mapagsabihan ng putragis na China, how much more tayo? How much more ang gobyerno na ito pagsasabihan ng isang bully, okay? Sinabihan na, sabi na nga, sabi ng China, hindi namin papakinggan yan. Utot yung Blue Pilipinas. Hindi namin i-honor yung UNCLOS, UNCLOS. Ipakain ko pa sa inyo yung UNCLOS na yan. Ha? Wala. Ha? Kaya nga, hindi ko maintindihan kay Hilbay at saka Associate Justice Carpio. Sir, ginawa na, kinausap, hindi umubra. Kinausap ni Manong Digong, hindi umubra. Ha? Oh, gigirahin natin. Sasabihin niyo, option natin girahin. How in the fuck are we going to war with China? Jesus Maria Joseph, ang sundalo nila active service mahigit isang milyon. Tayo, one hundred twenty thousand, one hundred thirty. O, reserve natin ilan? fifty mil, sila dalawang milyon ang reserve. Gamit, eroplano, daan-daang eroplano, mga fighter jet. Barkong pandigma, daan-daan, mga tangke, libo. Tayo, eh Diyos ko po, sa Maute nga lang, anak ng baka, nanakaw pa yung isang tangke. Oh, oy, barko, anak ng baka. Yung barko natin, ang Navy, pang-rescue ng Coast Guard. Oh, yung fighter jet natin, wala, labing dalawa. Uobra ba yun sa isang, isa, isang libong eroplano ng China? May mga submarino pa? How in the fuck are we going to fight with China? Common sense will tell you, eh Diyos ko po, para itong isang bully, ha? Para itong first year college, ikaw ay grade, tayo ay grade four. Pupuntahan natin yung first year college, sabihin natin, umalis ka dyan sa upuan ko, uupakan kita. Baka naman pitikin lang tayo. Common sense, Mister Hilbay. Associate Justice Carpio, sir, mawalang galang na. How are we gonna tell these people? They were already told, ha? Sinabihan na po sila. Hindi po naman sinabi na nga nila, di ba? Hindi namin i-honor yung UNCLOS na yan. We will not honor that fucking UNCLOS, di ba? O so anong gagawin na ng option natin, di ba? Hindi ba may kasabihan tayo, hindi, wouldn't it be better if you cannot beat them, join them?
Kinaibigan. So ang ginawa ng Duterte government, kinaibigan ang China. Di may pakinabang no makaibigan natin, ha? Binigyan tayo ng mga baril, itong tatlong libong baril, tinutulungan tayo sa mga ekonomiya natin ngayon, nangako rin na tutulungan tayo sa mga pirata, terorista, patrol ng mga dagat natin, rather than kakaawayin natin. Pero it doesn't mean to say, Mister Hilbay at saka Associate Justice Carpio, ipinamimigay na ni Duterte yung uh, Panatag Shoal, no? He did not. He's just talking to them, alright? Para naman, eh maayos, hindi naman tayo masyadong dihado. Dihado, of course. Pinasok na nila yung isla, nagtatag na sila. Anong gagawin natin? Wala pong iniwan dyan, ha, sa isang barangay, yung isang siga sa barangay. Pumasok, sinipa yung pader mo, bakuran mo, ha? Pumunta ka sa pulis, sabi ng pulis, oy, uh, Kwan, oy, uh, ba, Bruno, itigil mo na yan. Eh pero pati yung pulis natatakot pa, paano? Sabi ni Bruno, sipain pa kitang pulis ka eh. Ay sa saan tayo tatakbo, di ba? Kung yung United Nations, hindi nga mapalayas anak ng anak ng puta na, na, na China, dyan sa Scarborough, tayo pa kaya? How are we going to fucking do that? Let them go away, Hilbay, Associate Justice Carpio. How? Tell, tell, tell us. Tell the government how. Madali po kasi magsalita na gyerahin, awayin. But how, how, how will the government do that? You explain, sir. Papaking makikinig siguro ang palasyo. If you can come up with an idea, huwag mo sabihin yung idea, talk to them. Kasi ilang beses na pong kinausap yan. Huwag mo sabihin na, uh, tell them na negotiate. They're doing that now. Nakikipag-negotiate na po, ha, na pwede ba umalis na kayo doon? The guy, that, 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 that country, ayaw talagang umalis. So what are we going to do about it? Di ho ba? Ano mahirap sa atin, daldal tayo ng daldal, we keep on talking. Alam ko, Mister Florin Hilbay, isa kasi nagpakahirap dyan, ha, para, para ilaban yan sa UNCLOS. I know that, alright? I definitely know that. Pero naman, sir, ha, kinausap na yan. And, and you know this too. Kinausap na ng gobyerno yan. Sabi nila, hindi ba Mister Hilbay? Sabi na nila, hindi namin, we will not honor that UNCLOS decision. Bago pa man maglabas ang desisyon. Okay? Sinabihan na ng Duterte administration. Sinabihan si Duterte, no, we will not leave that place. That is ours, Mister President. So anong option natin? Oh, so what, what, what do we do? Anong gawin ng gobyerno? Gerahin. Ay, Diyos ko po naman. Common sense. Ubos, kung gigerahin natin. Abay, ubos ang sundalo natin. Kung Maute lang nga, nahihirapan ang sundalo natin. How much more ang China? Parang ten is to one ang kalaban. Isa gamit at gamit, Diyos ko po naman. Eh mukhang yung mga, may mga barko nga tayo, kakalawangin naman. Anak ng baka naman. So next time, Mister Hilbay, sir, here, here is my advice. And Associate Justice Carpio, sir.
It's, it's very easy to say na talk to this, do that, do this, Mister President, huwag kang papatalo. Anong gagawin, di ba? We do not have armed forces. We do not have the resources. Pangatlo, hindi naman nakikinig ang anak ng baka ang China sa U N. It should be the fucking U N job to tell China, stop. Get out of that place because it belongs to the Philippines. Bakit, bakit hindi masabihan ng U N? Kung talagang eh, nagbigay sila ng desisyon, di ba? United Nations Arbitral, ha? Parang korte. Entonces, ang korte ang magsasabi doon sa suspect o sa kung sino man yung kalaban mo, hoy, talo ka. Ha, bayaran mo yan, oy, umalis ka dyan. O di ba, walang iniwan sa parang doon sa squatter, ha, illegal settler. Umalis ka dyan, si Pilipinas, si Mister Philippines ang may-ari niyan. Mister America, squatter ka dyan, lumayas ka. Pero hindi magawa ng United Nations. Why? I, I don't know kung takot sila. And I, I, I really think hindi sila natatakot sila, kundi matigas ang China. Miyembro sila ng United Nations Security Council. Yun ang sinasabi ko. Pa, yun ang parang pulis ng U N. Ang U N ng Security Council nagsasabi, padalhan natin dyan ng uh, mga tropa. Umalis ka dyan. They are the ones who can tell a country na abusado. Eh, hindi nga masabihan. Bakit? Eh, kasi miyembro nga yung China. Kabaro. So, the next time, Mister Hilbay and Associate Justice Carpio, sir, ito lang naman, alam ko po ako, hindi po ako nag-aaral na abogasiya. Pero I can understand, sir. I do read. Nagbabasa po ako. I, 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 I try to, to uh, ika nga, ha, uh, feed my mind with informations I read, Mister Hilbay and Associate Justice. Hindi naman po ako salita ng salita. I read, I research. Before, before this, this live broadcast, nag-research po ako, sir. Ha? Sinabihan na po ng gobyerno natin, ng Duterte administration ang China, please leave. Sabi ng China, no. That is our territory also, Mister President. So anong gagawin? Anong options left of Mister Duterte? Huwag ho yung salita tayo ng salita, defeatist, ha? Uh, isinuko na natin ang uh, uh, Scarborough Panatag, uh, eh, natatakot na tayo, talunan, tanggap na tayo, tanggap na natin na talo tayo. Hindi po. Hindi kaya, sir, eh, mas magandang isipin na walang magawa ang gobyerno? It's not that the government is afraid. Wala lang magawa.
The government can't do anything. Ha? Bully. A big guy. three hundred pounds, six five ang taas o seven footer. Tayo, ha? Ang timbang natin, one twenty, ha? five two, patpatin. How in the fuck are you gonna fight that? Figure it out. Kaharap mo yung China, six five, ha? Aba, eh, tapos three hundred pounds kasi laki ni Shaquille O'Neal kung alam niyo yung basketball. Tayo naman, eh, small guard, na? At five, baka nga siguro five, five two lang, five four, ha? Ang timbang one twenty. Paano mo babanggain yung anak ng bakang China na ganong kalaki? How in the fuck are you going to hit that guy on? Wala, di ba? It's like suicide. It's like you wanna kill yourself. Eh kung ganun gagawin natin, eh, barilin na lang natin ang sarili natin sa ulo. Instead of ramming to China, eh pasabugin na natin ang mga sarili natin. Eh, ba alam ko matatapang tayo. Lahi tayo na matatapang mga katupid katipunero, okay? Lumaban ang mga katipunero, dala-dala ang gulok, okay? Kalaban ang Espanyol. Pero this is, this is the millennium, <laughs> ika nga. Tapos na ho yung panahon ng katipunan na may dala kang itak, kakalabanin. Iba po yun eh. Eh ngayon, eh, China po eh, magpapadala lang po ng mga missile nila, nuclear. We're finished, Mister Hilbay. We're finished, Associate Justice uh, Carpio. It's, it will be all over in a matter of minutes, sir. Gunaw ang buong Pilipinas. If they can do that, they can send their, their nuclear missiles. Siguro, sir, meron pa tayong, meron kayong oras, kayong dalawa, sir, ni uh, Mister Hilbay and Associate Justice Carpio, makatag, makatago pa kayo sa mga kuweba. Dahil may mga sasakyan kayo, makakatago kayo sa mga yungib dito sa Metsa, sa Luzon. You can drive, siguro. Ano? Eh, eh, kasi po aabutin niyang missile niya, siguro it will take about twenty, thirty minutes tops bago dumating sa atin. Eh, you can do that. Pero naman, Diyos ko por Diyos por Santo, mapapatag lahat ng mga building, mapapatag lahat ng mga ika nga, mga, mga, mga infrastruktura. Patag ho yan. Ilang missile lang ho tayo. Isa sa Luzon, isang nuclear missile sa Visayas, isang nuclear missile sa Mindanao. Tapos ang boxing. May madali pong magsalita na lumaban tayo, ha? Huwag nating isuko ang Pilipinas. Fuck that. Of course, hindi natin isusuko. Pero how in the fuck are you going to fight with these people?
Daanin po sa diplomasya, and that's what the government is doing. Diplomacy. Mister Hilbay, diplomacy. Read my lips. Diplomacy. Diplomasya sa Tagalog. Hindi po po pwedeng init ng ulo, hindi po po pwedeng sabihin natin, kamao, madudurog ho tayo. Pagtatawanan lang tayo. We cannot do that. And then, dahil dinadaan sa diplomasya, you, you said that this government is defeatist? Ha? Tanggap ka agad ng pagkatalo? No, it's not. Or Associate Justice Carpio na you're saying that this government is not doing anything. That's unfair, sir. The government uh, did something. Panahon pa po ni Pnoy, they already talked. In fairness naman po doon sa kabila, kinausap na ho nila yan. But they said no. Duterte did the same thing. Duterte talked, this administration talked to China, and China said, no, we will not give up Panatag Shoal or Scarborough Shoal. No. Parang sinasabing utot niyong blue, manigas kayo. Ha? Anong gagawin ho, di ho ba? Common sense. So the next time, Mister Hilbay, you, you want to do a press conference and Associate Justice Carpio, sir, think muna, sir. Uh, sino ba ang kalaban? Sir, China ang kalaban. Ang katapat actually, sir, ng China is U S. Hindi po tayo. <laughs> Eh siguro tayo, wala tayong katapat kahit sa Asia. Vietnam, dudurugin tayo. Malaysia, abay, sisipa-sipain tayo. Ah, siguro kaya lang natin Cambodia, po pwede pa, sir. O Myanmar, ayan. Kaya natin, ayan. Medyo mas mataas tayo sa Myanmar. Ah, dahil eh, ang Myanmar talagang ah, eh, mas mahirap pa sa atin. Pero umaasenso na ho yung ekonomiya. So baka next time, we, can you please, sir? At saka doon sa mga nakikinig sa atin ngayon ng mga opisyal ho dyan, think. Before we talk about Scarborough and Panatag Shoal, think about it. Sino po ba ang nag-occupy? China. And China already said, hindi kami alis dyan kasi sa amin yan. And sinabihan niya na, sinabi na po ng China ito, baka nakakalimutan niyo Mister Hilbay and Associate Justice Carpio, China said, we will not honor the decision of the United Nations Convention on the Law of the Seas or UNCLOS. Sinabi na ho nila yan. So ano gagawin natin? Dapat, ha, it's the job of the UNCLOS now or United Nations to tell China, China, please vacate. China, baka pwede kay isa kay kay Mister Philippines yan, sa Pilipinas yan, pwede bang uh, alisan mo? Parang barangay captain ho dito ang, ang U N. Pero anong ginawa? Pati ang barangay captain natatakot doon sa siga. Ganun ho yan eh. That's the way we I look at it.
Ang U N ng barangay captain or ang U N ng police, eh paano na lang kung yung barangay captain ay doon natakot o yung police ay natakot, yung rumisponde, natakot doon sa siga. Saan ka ba tatakbo ngayon? What is your option? Nothing, di ba? You have no fucking option. Ito nga mabuti itong mama nakaupo dyan sa palasyo, ha? Nag-iisip. Teka muna, hindi ko kaya ito, ha? Kaibiganin ko kaya. Hindi ba gano'n naman ang gagawin mo? Common sense will tell you kahit sino naman sa atin kung hindi mo kaya yung kalaban, lalapitan mo, bossing. Baka pwede, pasensya na, eh, kung eh, huwag ka naman magalit na sa akin. Ano, eh, bakuran, <laughs> bakuran ko eh, baka nakakuha mo lang, na-disgrasya mo lang, pasensya ka na, sige, eh, pero pasensya ka na talaga, eh, hindi, eh, pag-usapan na lang natin, eh. Hindi! Sa akin yung uh, parte ng lupa, yung lagpas ng mangga na yan, sa akin yan, oh, bossing, pero sa lolo-lola ko yan, eh, na, nakalagay talaga sa titulo namin. Wala akong pakialam. Boss, pag-usapan na lang natin, baka pwede, inom na lang tayo. O sige, eh, dadala ko ng pulutan. Parang ganon, parang ganon lang what I'm saying. That is an example. Itong mama, ginagamit niya yung ulo niya, ha? Yung nakaupo niya sa palasyo, ginagamit niya ang utak niya. Putya, hindi ko kaya ito. Anak ng baka, kaya wala. Eh, kausapin ko na lang. That's what he's doing. Pero at the same time, he's not giving. Hindi niya pinamimigay yung Panatag at Scarborough. Mga tol, mga bes, wag ko kayo maniniwala. Kung may nagsasabi sa inyo na pinamimigay ni Duterte ang Scarborough at Panatag, hindi po. That's not true. The government said already, ang Pangulo, hindi ko pwedeng ibigay yung Scarborough na yan dahil hindi sa akin yan, sa mga Pilipino yan. That's what he said. Balikan po ninyo yung pag-upo niya, da, pag-upo niya last year. I cannot give up Scarborough Shoal because it is not mine. It belongs to the Filipino. Pilipino po may-ari niyan, tayong lahat. Hindi yan kay Duterte. Kaya hindi niya pwede ipamigay. At yan din ang sabi niya, hindi niya pwede ipamigay. Mister Hilbay, Associate Justice Carpio, that's what he fucking said. Sus Maria Joseph, anong linya po ba dito ang hindi ninyo naintindihan? Which part that you do not understand, sir? Your honors. Kasi if you do not understand, I will explain it to you point by point. Now, if you will give me the opportunity to come to your office, I will definitely explain it to you. Ngayon pa na nakalib po ako, I will. Invite me to your office, Mister Hilbay. Invite me to the Supreme Court o Associate Justice Carpio, and I will explain it to you, sir. I will explain it to you why.
Pero Erwin, this, this, and that. I, I, all I can say, sir, pag ako po'y nasa harap na ninyo, all I will tell you, sir, is, sir, sino po ba ang kalaban? China. Alright, sir, di ho ba sabi na ng China, hindi niya ibibigay ay sa kanya yan territory, hindi niya i-honor yung UNCLOS, UNCLOS na yan? Baka ipakain lang sa atin yung UNCLOS na yan? That piece of paper? Oh, ano magagawa po ni Duterte? Do we have the numbers? Do we have the armed forces? A very sophisticated, ha? Armed forces? Wala, di ho ba? Eh kung mauti lang, hirap na hirap na ho eh. Sus Maria Joseph, China pa kaya? Eh, yun ang minsan eh, pahirap po yung daldal tayo ng daldal, Mister Hilbay, Associate Justice Carpio. Next time, before we open our mouths, sir, think, alright? And as always, my message to those who keep on talking like Trillanes, mag-isip naman ng konti. Ano po? Ano may daldal kayo ng daldal, ngak-ngak kayo ng ngak-ngak. Isipin ho muna. O kagaya po nangyari kay Senador Hontiveros. Open her mouth. O, ano nangyari? O, si Vice President Leni Robredo, open her mouth. Doon sa summit na drug war sa U N, ano nangyari? Diba? Nakakasira po. Hindi lang buti sana yung sarili niyo lang masisira, buong bayan. Hayaan nyo na si Trillanes, sino nagdaldal, nasira siya sa B B C. Yung nga lang, masisira pati yung mga kasama mo. Akala tuloy ng buong mundo, lahat ng senador natin tanga, kagaya niya. Well, folks, abe, yan na naman po yung isang edisyon na ng ating Erwin Tulfo Live. Ha? Eh, uh, salamat po muna, Dickies U S A, for my outfit, Chancellor Shirts and Slacks. Uh, Doctora Jean Marquez, their clinic, thank you. Doctora Jeriel, thank you. Above all, ha, to God and Jesus be the glory and uh, my gratitude po, ha, to uh, Mama Mary for her intercession. Maraming maraming salamat po mga tol, mga best sa pagtutok araw-araw. Promise, bukas kita-kita po tayo ulit, ha. Eh, medyo hapon na ho dito. Dito po sa aking kinaroroonan. Ano po, ay dyan umaga ho sa atin. Pero dito po eh alas, alas, alas siyete na po ng gabi. Sa maniwala ko yan eh, dito po sa California, sa L A, alas siyete po ng gabi. Pero tignan po ninyo mga tol, mga bes, oh, napakaliwanag pa. Alas siyete po yan ng gabi. Bueno, abay, wala na ho tayong oras. I will see you again tomorrow. Maraming maraming salamat po sa walang sawa pong nagpagtutok ninyo. Mister Hilbay, Associate Justice, ay isipin ho ninyo yan ngayong gabi. At the end of the day, think. Ano po? Ako po si Erwin Tulfo, nag-iwan sa inyo ng isang magandang umaga, Pilipinas. Bye!